Mga kamanok, ang atong paghisgutan karon mao ang pilos sa mga manok. Nga naman, okay ba? Or, uh, uh saan nato dapat gamiton ang pamilo sa mga manok? Mga sir, ba kini ang pamilo sa manok? Mga, mga kamanok, kini ang akong uh, akong igasaysay kaninyo. Gunsa, ang ang unsa ang uh, dapat na tong himuon sa pagpamilo sa mga manok kato sa kuhano bugaw kay marugaw kay ng sa kuno ito <coughs> ilabay sa mga hugaw ah so mga kamanok on sa man ay ang pamilo sa mga manok may may biring ba kini may kamaturan ba kini uh, mga mga kamanok ang tinuod ng istorya ni historian ini daghan magudog faktor ang pagdaog sa ato mga manok nganong nga uh, mingon kita ng usahay maayo man kita mamilo sa mga manok nganong na pierdi pa man ako nang gihisgutan the uh, to some of my posts kanigong abi ninyo ang pagmanok daghan ta ka gi-consider nganong uh, nganong ma pa man ka kini uh, kining pula iga tarik ni mungkin sa sa buyugon uh, oh, kana di na ako na pag uh, pakita niyo ko sa kay medyo maot kay og og kan ay tigot -tig, kani lang ah oh, uh, kana siya ko magkini siyang gibuhian ko kini siya kay kuan pa siya stag pa siya dili pa siya isog so kinahanglan nga ato sa so, siya ni train outside buhian sa nimo o sa sa mga strategy aron ang mga klima may may kaatbang ni mo kini sa uban nga mga manok nga mga stray nga mga manok so imo ha usab siya imo na stray so oh, but by this time ang ato ang pagisugutan mao lang ang pagpamilo sa manok pagpamilo sa manok no ngano ban ang pilo sa manok nga dili mangkini siya mo, mo effect sa nga nung dili siya mo-effect, daghan man ang mga sa so ang mga panahon mo-effect man ang pagpamilo sa manok. Ug nganong karon di naman. Mga mga kamanok, ang tinod ni istorya. Aswat I said well ago. Ang pagmamanok daghan kanis daghang ka-consider ni ini. ka-consider bago gago mo maging maging ka-business ang pagmamanok that's why kung palatanaw ka sa mga vlog sa mga tao na tinuray nga naghatag ka ni naghatag ka ni mo informasyon sa sa imuhang sa pagmamanok okay ka, pero kung wala kagatanaw ni ini Ang imong gitan-aw oh, katulang mga lami kayo ng mga posts sa uban ng mga tao. Ano so, naghab kayo mga bulong, mga pilo sa mga manok, mga style sa conditioning sa mga manok. Oh mao kana okay, ka okay ganun, Kaya naman, mau man kana. Okay kana siya kay ngano man. Mao man ni siya ang contributor aron nga uh, maayo ang pag uh, condition sa mga manok. Ngunit as what I said kung dili kini kinising kasing nga paghatag kanimo sa ilahang nga mga information talo ka so so by that time kinahanglan nga ang imong tan-aon nga vlogger katong mga tao nga tinuod nga nag-vlog kasing aron ikaw uh, maging contributor of your wealth ang, ang mga uh, manok no? kita ko sa mga kayo kwan, ka na o sa kanilin mga kong siya kayo o mga kong kayo uh, now, uh, o ikot na huwa na kong okay kare so nga naman ang pagpamilo sa manok hindi na kini mo saan. so mingong kita nga kaning mayahon nga manok ang mayahon nga manok mingong kita nga ah uh, o daw gris siya o di mo kini ikontra sa pulik Oh, correct kaya ang bulik uh, ang bulik kaya bang bulik mang tawag nila ng puntik-puntikon ng mga balaw mga kini sa tuwa bisaya kalan on ra bang kana siya sa maya god so mao nga budao gyud ang mudaog, eh, maya pero nganong ng, ng, mapirdi man ang mayahon usa dili ka usahay mostly o or patas-patas ra o mudaog usahay mapirdi So, makaingon kita ng no, usahay na, na <coughs> kuan na lang ang pamilyo, kuan na lang siya kanang coincidence na lang siya. Pero coincidence ba tinood? Sometimes, makonsider na to coincidence. Tungod kay coincidence. Tungod kay wala man nimo mahit ang faktor na makakonsider sa kadaugan nimo okay? Ah, uh, binabalik-balik ko kinis niya. Bisa nakapamilok ka sa inyong manok. Kun ang inyong ang gaper. Okay, may bisita tayo, no? medyo naputol ang ato ang kwanjo tay. Okay, bisa nakapamilok ka. Nganong mapirdi man imong manok? Tungod kay usahay ang imong mapili one of the factor and the number one factor nga sa imong kadaugan wala man imo makuha kung sama nang number one factor number one gina siya nga factor kadaugan sa si imong manok ang imong gaffer ang gaffer nimo bisag hala ka pila na bunal sa si imong manok wala ka patay kung sama mang pagdaog niya bisan ka siya okay kung ka pilo gud imong manok dili kayo kana mo bunal ang kontra Isitant siya siya ang pagbunal. Kung ito, so, napiluhan siya. Marag tao ba? Kung napiluhan ka sa usa na ka tawo, murag gihisitan ka tungod kay napiluhan ka. Mao ka ang manok. Bisan tinuod na kapilo siya, tungod kay imong gaper asuhan as one of the factors sa kadaogan, pigaw man. o mana siya nga wala maser ang imong pamilo. Pero kung nakapilo ka, patas ang imong gaper nga napili, maayo ang sa pikas food paayo. nakapiloka then the other factor mao kana ang rasa si muhang manok maayo ang rasa si muhang manok maayo po ng pikas no? so tiyak ang imuhang kadaogan tungod kay nakapilo ka maayo ang imuhang gaper paniho mo gaper maayo ang conditioning nimo mo condition during that time ang imuhang manok ang ang adlaw sa pagtari nimo maupod ang adlaw nga kondisyon ang imong manok nga nga gisalang sa competition tungod kita kan kay imong faktor no ka pero kung wala sa kondisyon imong manok bisan kung tungod dili kana niya adlaw for that day dili siya gihapon mo daog tungod kay wala ni mo mahit ang tanan nga mga faktor pero kung masulod tanan ra nga faktor sa sa faktor to be considered to be to be observed aron mo daog imong manok daog ka na so by the way kining manok kani wala ni sipak ko so abi ni mo bug makaingong ka kining manok pigaw ning klase halin kini sa mga uh, sa kayo nga uh, daku, nga manukan <laughs> pinaka nga manukan kini siya dili na ko pangalanan ang mga manok to kay someday kini mga tawahan na mo kini kana to mo palit sa tuang manok so pero nganong nga daku man ni siya kayo nga uh, lahi tungod kay kining manuka 18% ani hulo gi mix nila ni sa hulo kaya sila uh, mudag ko ngilang manok na so pero uh, kini klase nga pag ano nga pag nga pag mga estilo nila Agusto ka mangita og dako kayong manok dili man pud ni siya nimo i-fight pud imong gamay nga manok sa dako kung sa hack fight ikaw ang imo ro pud ni siya i-fight sa mga manok pod nga pareho niya dakon So, unless kung ikaw isugi ka sa uh, sunguhay, kay imo rang i-fight ang mga gamay nga manok sa dako, pareho ako. isog Isug man ko kayo sa sunguhay. Bisa gingon kontra ko ni ka dako ang ihang kontra-kontra ang manig gamay. Tungo kay ko sa mga faktor to be considered, to be observed, aron nga mo daog ang hang manok sa larangan ng ano, competition. Mawag ka So mo ka na kana mga kamanok ngano nga nung, uh, usahay ang imuhang manok imuhang manok bisan nakapilo ka pero binabay binabay imo kining ikontra sa talisayon muda gayud ang talisayon pero nganong mapirdi man di sa bisan kamu, maka kamu, kamo, kamo nganong mapirdi ang ang talisayon sa binabay tungod kay ang imuhang gaper uh, ang imuhang gaper ang pangkondisyon ni mo na perdi ka sa conditioning sa pikas wala po sa time ang imuhang manok ng imong gisalang sa competition nga during that time ang talisayon uh, ang talisayon dili niya na nga time that's why inhanglan ikaw may kalendar o sabi kao may kalendar ikaw o obserbahan nimo ang tanan na kung mga gipang post diri sa pagmamanok tungod kay ang kalendar dili kini usab siya basihan nga during that time ang muhang manok uh, maayo gikini nga sa kondisyon tanaw ang uban ako mga post dina ha Kairan may may bawa nimo kanus a imong manok kondisyon kanusa ni isa isalang ang imong manok kanusa ka makaingon nga in good condition imong manok mao kana okay prani karon tanaw ni mo kini kini manuka dili ni siya condition karon nga time na that's why kun okay ka nagatan-aw ka di sa akong mga post Uh, anyway, daghan ko YouTube channel, wala na ko kabalo kung nasa na ko kanina post yung mga uh, tungkol sa pagmamanok. So, dali, kung pala gi ka sa ang mga mga posts. So, advantage ka. Advantage ka. Dili anyway, po kung makaingon nga, ma, ma ka na. Noon kini competition sa manok. As what I said, daghan ni mong dagang i-consider ani. No? Ang kaisog sa manok, i-consider. Ang tanawa lang ako mga post dira Pero ang atong gisgutan karon mao lamang ng pagpamilo Ganong usahay Ganong dili man mo siler kini ang pagpamilo Imuha ng sala Anong dili kini siya mo click ang pagpamilo No? Mga nang bitaw mo ba naging sugarol tungod kay maayo mamilo Pero nga nung, uh, naputo may noon sa pagsugal Tungod kayo wala may sila balo sa factors The different factors to be considered to be to be considered in getting to win of the competition mau kana siya mga kamanok so dai obserbahan nimo obserbahan nimo aron nga or tanawa ang tanan ako mga post aron nga may kon may nakay Uh, mahibawaan diri sa manok ay eh, ang tuwa ng uban ko tuwa magagong mga post ng ubang mga tao nga okay mana siya tanaw ka dito tanaw ka dito pero mutanaw ka sa nila, lami kayo, kakalami lang, uroy. Ito mga bulong ay lang panggamit. Pero, kinasing-kasing ba? Ang pagtudlo na nimo, mao kana na. And so, on. so dere, uh, mao lamang kana ang atong topic ko karon. Nga nung uh, dili man mo click ang pagpamilo si mga manok. Mao ka na. Sige, daghan pa kung dapat nga eh, e, kahatag ka nga mga nga mga topiko tungkol sa pagmamanok so ang di lang sa paminaw lang sa na akong mga vlog eh, gay adire may nanay kay Balukong may nanay nakakuha din hi nga may nakakuha na siya din hi o learnings sa ato nga dili hindi ka na makuha bisan asa siya may nanay usa din hi nga kasubaybay na ko nga bisan asa siya na nga channel ang iyang nakuha din hi nako dili gid niya kini makuha sa uban <laughs> tuod kay dire mga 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 kamanok kun wala kay knowledge if you have nothing uh, nothing to to give if you have nothing in you you have nothing to give kung wala ka sa imuhang kaugalingon sa may imong ihatag okay maulang kana mga kamanok have a blessed day kanatong tanan